Arnel.
Sige.
Ano po, ah, nagpapasalamat din po ako sa Diyos dahil si kapatid na Eli sa pagdemanda nila dito, na- nag-abroad.
Mm-hmm.
Naging worldwide ang ating samahan.
Opo. At Brother Nel, yung binasa mo, yung ipinagpatuloy mo, ang ganda yun, nasa Lucas na yan, yung sinabing bibigyan ko ng isang bibig at karunungan. Kaya nga si kapatid na Eli, kaya naman tuloy, dahil si kapatid na Eli ang kinatuparan niyang nasa talatang binasa mo na yan at ating basahin uli, nakita natin na si kapatid na Eli, kaya ang naging kapalit naman nun, yan ang ginawa nila sa ating pagsasama-sama, kay kapatid na Eli at kay kapatid na Daniel, nakatakot-takot na paninira at kathat demanda ang ginawa. Katulad din naman natin, kahit ba naman tayo maliit na, na, na bahagi ng programang ito, sinasabihan nga tayo, sabi nga nung kamag-anak, yan si Nedy Anya, nabaliw na yan dahil kay Soriano, pero hindi ako nasasaktan sa inyo. <laughs> Oh, dahil, eh hindi totoo yun. Ako nakakaalam na hindi ako nababaliw. Ako sa sarili ko nakakaalam na ako'y nasa panig ng katotohanan.
At saka yung laman ng talata, kapatid na Nedy, sabi rito, at datapwat bago mangyari ang lahat ng mga bagay na ito, huhulihin kayo at pag-uusigin kayo at ibibigay kayo sa mga sinagoga at mga bilangguan.
Mm. Opo. Mm.
Tapos sa trese, ito'y magiging patotoo sa inyo.
Yes. Yan.
Yun.
Ibig sabihin, katunayan pala yon na pagkahalimbawa naganap sa isang pagsasama-sama, pangunahin na sa isang mangangaral ang mga bagay na ito, ito ang magsisilbing patotoo sa atin. Bakit? Hindi dahil inusig, dahil masama, kundi dahil hindi matutulan ng aral. Yung katwirang daladala, hindi nila kayang gibain kung kaya't humahantong sa pagdemanda. At mamaya nga po, kung hindi po kayo bibitaw, maiintindihan nyo pang lalo yung mga dahilan kung bakit kami lumaya sa dati naming iglesia at kami nagpaakay kay kapatid na Soriano.
Hindi natin tatantanan yan. <laughs> Sabi ko naman sa inyo, awa ng Diyos.
Tama. Sa ngalan ng katotohanan, di ba?
Opo.
Sa ngalan ng katotohanan, correct.
Hanggat tayo nakapagsasalita pa, awa ng Diyos, di natin titigilan, hindi matapos yan.
Tama. <laughs>
Oo, eh, kuta-kuta na demanda na ako ano-anong sinasabi nila. Pero okay lang yon kasi ang dini ang mga pinagdidemanda naman nilang mga kaso, puro naman alam naman ng lahat eh, na puro kasinungalingan, di ba?
Mm.
Mm-hmm. At hindi katakatakayan, mismo ang ating Panginoong Kristo ay paratangan na yung iglesia raw na itinayo ni Kristo ay natalikod. Tingnan nga po natin ngayon ang isa pang pangunahing layo nila kung bakit ayon sa kanila, alam daw ng Diyos na ang iglesia niya ay matatalikod.
Mm.
At alam din daw ni Kristo.
Mawawasak.
Kasi eto na ngayon, may pumapasok ngayong gustong itanim sa atin.
Ayan na. Ayan.
O, basahin muli natin yung kaninang, anong nakaraang ating pinag-usapan.
Mm.
Itutuloy lang natin. Ito ho, kayo po ang mag-assess mga kababayan. Alam ng Panginoon Diyos na ang unang iglesia ay mawawasak. Ang kanyang pastor, si Kristo, ang pastor Juan ten onse, na pinatay o sinaktan. Bunga ng kamatayang sinapit ni Kristo, nangalat ang kanyang mga tupa o mga alagad. Dito sa mga nagsipangalat, ang iba'y ibabaling ang kanilang mga tainga sa, uh, sa mga hidwang pananampalataya.
Kaya sila'y mga hihiwalay. Sa panig naman niyaong mga maliliit o mga alagad, Mateo ten forty-two, na nagsipanindigan sa panig ng katotohanan, ay sasapit sa kanila ang kamatayan. Kaya, ang sabi ng Biblia, dalawang bahagi ay maihiwalay at mamamatay, ngunit ang ikatlo ay maiiwan. Ang dalawang bahagi na tinawag na, o yung iglesia raw nila, ay ang mga Hudyo at mga Hintil na nagsipagbalik loob sa Diyos. Sa mga ito, sumapit ang kamatayan sa panig ng mga nanindigan at ang pagkatalikod sa panig ng mga nakinig at tumanggap ng hidwang pananampalataya o katha. Roma nuwebe twenty-four, Unang Timoteo four one hanggang tres, Mateo twenty-four, nine hanggang ten, ang sabi ng Biblia, ang ikatlong bahagi ay maiiwan. Yun daw po. Dito, pinakikita mga kasama, dalawang klase yung naging pagtalikod eh.
Mm.
Mm.
Meron, dahil namatay yung pastor, natalikod, nakinig dun sa mga katha.
Mm. Mm.
Meron naman, sumapit ang wika yung kamatayan at hindi nanindigan.
Mm. Mm.
Kaya dito, makikita natin, dalawang, kla- dalawang beses natalikod yung iglesia.
Mm.
Pero ang matindi rito, ito.
Mm.
Ito. Ito ngayon ang bida.
Mm.
O, yung iglesia raw nila, yung ipinakikilala nilang iglesia, na bumangon sa Pilipinas sa bisa ng hula o pahayag ng Panginoong Diyos, ang siyang ikatlong bahagi na maiiwan at hindi na matatalikod.
Mm. Mm. Mhm.
Ba, hindi na
Nako.
Matindi yan.
matatalikod.
Hindi na.
Mm-hmm.
Ano ba yan?
Mhm.
Pagkatapos nilang sabihin na nalipol na lahat ng dating iglesia,
<chuckles> Oo.
Opo.
ngayon biglang may lumitaw na
Mm.
Hindi na raw
walang ano,
Hindi
tatalikod.
walang ano, Brad Cesar.
Kailangang i-declare talaga nila na nagkaroon ng pagtatalikod dalawang beses pa, ha,
matatalikod. Mm. Mm.
Mm-hmm.
Mm.
para magkaroon siya ng puder o magkaroon siya ng dahilan
Yan.
Mm.
para itayo yung pangatlo.
Oo.
Mm.
Pero, opo, pero para sabihin mo, Brad Arnel, na yung pangatlo'y hindi matatalikod, nakakakilabot yun.
Di ba ganun yun? Halatang halata eh.
Yung una na ang Diyos at ang Kristo ang nag-, nagtayo, sinabi mong nalipol. Tapos yung pangalawa ay nagka-, yung kamatayan, di ba? Nag, sabihin, nangamatay ba, Brad Arnel?
Mm,
Namatay,
Mm-hmm.
namatay.
kamatayan ang naging dahil. Ito namang pangatlo, yung iglesyang itinatag nung nagpakilalang sugo na yun, yun ang hindi matatalikod kailanman.
Tig- Tsaka ang
Di ba?
<laughs> Matindi.
mapapansin pa natin dito sa una, tingnan nyo ha, ang naging dahil kung bakit natalikod eh.
Mm.
Ito parang sinisisi pa nila rito eh. Ang kanyang pastor, si Kristo, Pastor Juan ten onse, na pinatay o sinaktan, bunga ng kamatayang sinapit ni Kristo, nangalat ang kanyang mga tupa o mga alagad.
Mm. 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 Mm.
Ang naging cause daw dahil namatay si Kristo, nangalat.
Mm. Nangalat. Nangalat.
E di kung hindi Eh hindi, ay kung hindi namatay, hindi mangangalat.
Mm. Hindi mga kaya
Sa makatwid para sa kanila, eh kasi namatay eh.
O kailangang malipol, Brad Arnel, kailangang mangalat, mamatay, at para naman matatag yung yung relihiyong itinayo ng kanilang sugo.
Mm-hmm.
Kaya nga sabi ko sa iyo, sila ang natatag. Sila ang hindi kailanman napakamali nun, nakaka...
Alam niyo kung papaanong pagkakahiwalay at pagkakalipol ng iglesyang ipinagbibintangan nilang natalikod daw, kapatid na Cesar.
Oo. Mm.
Ito pa ang pahayag nila ha. Matindi ito eh.
Meron pa rin?
Oo. Nag, ito, sa kanilang issue ng magazine nila, May nineteen seventy-four, page twenty-four. Nagkakamali si Ginoong Bito sa pagsasabi na ang mga tao ay pinapapasok namin. O doon daw sa iglesyang itinayo ni Kristo noong unang siglo.
Mm.
Hindi na maaaring pasukan ang iglesyang itinayo ni Kristo noong unang siglo.
Sabi ah.
Sapagkat yaoy, wala na.
Ah, pa- pasigaw pa ah.
<laughs>
Kaya hindi talaga sila kailanman yung pinaggalingan nating relihiyon, kailanman hindi yun naugnay sa Kristo at Diyos na ating sinasampalatayanan sa pagsasama-samang ito. Kasi para magikang bahagi ng tamang relihiyon, ng iglesia ng Diyos na yon, na ang Diyos ang may-ari, ang Kristo, at yung iglesia at si Kristo ang ulo at ang, ang Kristo ang ulot, ang katawan ay iglesia, hindi pwedeng matupad yan dyan sa relihiyong itinatag nung sugo na yun na nagpapakilala. Bakit? Dahil kahit kailan hindi siya nagpaugnay doon. Hindi siya naugnay doon kahit kailan. Dahil siya mismo ang nagtatag, di ba, Brad Manny? Paano ka magiging totoo? Kaya dapat yan ang maging pag-aralan ng aanib dyan. Paano magiging totoo yan? Paano ka maliligtas dyan sa pagsasama-samang yan? Ay tiyak na tiyak na hindi ka magiging dapat dyan. Yan magiging dapat sa Diyos.
Tsaka,
Kasi kapatid na Cesar, meron po kasing tinutukoy nga po sa Biblia, di ba?
Diba?
Merong hula na uh, meron ikatlong bahagi dadalhin sa apoy.
mm.
Yung, yung ano raw, mahihiwalay. Eh yun nga po, ipinaliwanag nga po nila rito na meron daw unang bahagi. Yun nga raw po yun sa panahon ng ating Panginoon Kristo, bunga ng pagkapatay sa ating Panginoon Kristo, nangalat daw. Mm. Tapos yung isa naman, yung ang dalawang, ang dalawang bahagi na tinawag na, o yung iglesia raw nila, na tinatawag daw na ikatlong, ikalawang bahagi, ay ang mga Hudyo at mga Hentil na nagbalik loob sa Diyos. Sa mga ito sumapit ang kamatayan sa panig ng mga nandigan, ang mga pagtalikod sa panig naman ng mga nakinig na tumanggap ng hidwang pananampalataya o kathang aral.
Kaya nga, Brad Arnel, ang napupuna ko dyan, ang tinutumbok kasi ng uh, aral nila dyan, ang nangawawala dyan, mga miyembro eh.
Opo.
Mm.
Mhm.
Yung takbo ng kanilang uh, paliwanag, yung ginagamit nilang mga talata,
Mhm.
Hanggang sa kalilitan.
ang nawawala, yung mga miyembro, namatay yung ganito, namatay. Pero pagdating sa conclusion, ang sasabihin nila, natalikod yung iglesia.
Mm.
Mm.
Hindi parehas yung natalikod ng iglesia at namatay yung mga miyembro.
Mm.
Mhm.
Di ba?
Mhm.
Tingnan mo, lumalabas doon. Pero dahil nga doon sa motibo nila na magkaroon ng pagkakataon, ng reason, ng just, uh, justified na reason para magtayo sa ng iglesia, yun ang ipina, ipina, uh, pinangalantari niya ngayon sa mga Dinudoktrinahan sa mga nakikinig.
Oo, maganda yan.
Kasi Biblia nga naman ang ginagamit.
Opo.
Pagka hindi ka nga naman nag-analyze na mabuti, tinitingnan mo, oo nga ano, namatay, nawala lahat yung mga miyembro, kaya natalikod nga yung iglesia.
Mm. Mm.
Mhm.
Tingnan mo yung conclusion, namatay yung mga miyembro, nawala yung miyembro, pero ang conclusion nila, natalikod, nawala ang iglesia, natalikod.
Mm. Mm.
Pero ang totoong nawawala dyan sa binabasa namin, natin, mga miyembro lang.
Mhm.
Ngayon, sa Biblia ba, parehas pa yon? Pag namatay ang miyembro, natalikod, natal, pwede na bang sabihin natin na natalikod ang iglesia?